Kamusta?
Ano,
Di kani wala na tubig do.
Kamusta ikaw?
tama.
Kamusta ka?
Kaya sana.
Okay pa yan. Kabati ka lang sa akon?
Ha?
Batian mo lang ko?
Ah, oo.
Nabatian mo lang ko? Ano pangalan mo?
Mercedes.
Mercedes. Nanay Mercedes.
Mercedes Campos.
Kamusta ka di?
Ah, kung balay ko, ikukuha ko lang gani sa karton kay gabok, gabok ng kuan amakan.
Ba?
Oo, pigado gid kayo ko. Ako malandi ka pangabuhi. Kabataan ko layo man to ito sa Manila. Sa Ilocos Sur.
Ilocos Sur.
Oo, ako lang di. Ha?
Nga, imo bana din. Patay na.
Patay na, dugay may twenty anyos na napatay.
twenty anyos na.
Tama kapitado, bisan sudan, wala.
King
Bisan ang kabukas, wala. Utak. Kailan kumatagaan.
Ang ari.
Kailangan wait ka.
Sino gatag si mo di pagkaon?
Ah, ginadulungan na, dulungan mo ko di. May dua kilo, may isa kilo.
Sin sinopod mo di?
Oo, ako lang.
Way gid ka di upod bisan apo mo?
Oo, ay, at layo, ato sa Ilocos Sur ang ako na anak layo.
Ang mga kamisyon ang iyang uh, bata ato sa Ilocos Sur, sosyal lang diya nga panginabuhi.
Tapos,
Pila na imo edad subong?
ha?
Pila na imo edad?
Sin.
Uy, sena.
Sin na ako ni dyan.
Wow. Di, dira ka lang gatigang sa sulod.
Ha?
Dira ka gatigang sa sulod.
Ah, buisa natagaan man ko di kanon.
Basta masunog di mo balay.
Oo. Ha?
Di man masunog imo balay.
Ako ni balay.
Wow.
Ako ni pangayo ko sa mule.
Oh. So mga kamisyon, ang iya balay, diya na lang gin ayom-ayom, karton, kag mga gabok-gabok nga mga plywood.
Ah. Diba?
Kag kung mag-ulan dire, ang iya balay lutang gini sa
Oo.
Gabaha, gabaha na diri.
tubi. Tumabot sa iya nga salog. Kaluluoy si nanay lang tawon no. Ang iya gagid dingding di sa likod, ginatagpi-tagpi na lang. So perti kagabok na. So kabay pa nga uh, so
Di na bala ko kabati maayo na eh. Ha?
nagakagot man ka uh, kung isa.
Ah.
Kung isa bala may mga tinuon ka nga hindi ka kakaon?
Ah.
Wala ka kakaon kung isa?
Kaluoy. Lantawon mo ka mga kamisyon, ang iya piyak nga mata natuslukan daw sa
Hindi, hindi ka nangatag. Nangatag mato.
kahoy, natuslukan sa kahoy.
Kang kwan, di, di mako.
Ta pa.
Ah, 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 gwapo.
Gwapo man no? Ah.
<laughs> Gwapo, anak.
<laughs> Ah.
Gwapo.
So may may paabot ang Ginoo para sa imo.
Ah, salamat sa Ginoo.
Wow.
Sa Ginoo, halos sa tanan.
Are. Oh. So mga kamisyon, ari ang kami paabot kay nanay ha. Ah, nanay. Kabalo ka, makikita ka lang?
Kakita pa man
Oh, pila ni?
Cinco.
Singko. Pila na?
Aw, cinco. Dua, aw.
Pila na?
But,
Lah, basi. Oh.
Hello, hindi na ako kakita.
Singko kag duha ka zero, pila?
Hindi na ako kakita. Bala mamaayo, ano.
Oh. Ari ho. Ari, five hundred, five hundred na.
Oo.
five hundred, lima ka gatos.
Wala rin.
Lima ka gatos, ari. singkwenta. Apat ka singkwenta. Ha?
Uh, salamat, anak, ha.
Ah.
Salamat.
Oo.
Bukas, mga pagkaon.
Bakal mo bukas. Oo.
Pagkaon, bukas. Uh,
So mga kamisyon, hindi na sila maka ah, kita. Pero klaro niyo pa man ang kinhatag tag amount. Bakal niya kuno bugas.
uh, bukas.
Kag bakal mo mga sudan.
Mga pagkasyudan.
Oo.
Mga utan di baligya daw, mga manok, utan, <laughs> mga laswa.
Ano di? Oo. Utan. Oo. Oo.
Salamat kay anak.
Oo.
Mga mga bukas.
Dali ka mo di, mga moyo kita.
Uh,
Nay, ano maambal mo?
salamat kani. Kaluyan sang Ginoo nga maglawig ang kabuhi ko. Hmm.
Lantawon mo mga kamisyon. Iya nga bed sa iya nga tiilan gamay. Dira ang iya nga lutuanan kag ang iya nga higdaanan. So luoy kay nanay. Oh, kabay pa nga mabuligan ta si nanay.